Hindi kami takot. Mas matalino lang kami. Also, <laughs> panghabol lang po. Aside from mas matalino kami, we are not Filipinos for nothing.
Please support my channel, like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. Thank you.
Dahil tapos na po lahat ng individuals na magsalita, maaari po tayong tumanggap ng katanungan. May I add one more thing lang po? Kanina, gusto akong ipa-disbar. <laughs> Sorry. Sorry. Okay, ganito yon. Sabi ni Congressman Paduano, is she a lawyer? Malamang kasi Attorney Trixie Angeles yung nakalagay dun sa ano ko. But sige, at dahil abogado ko, at hindi daw ako umattend sa hearing ngayon, sa inquiry ngayong araw na ito, patitignan daw niya sa legal ng House kung pwedeng mag-file sila ng disbarment case sa akin. Walang tanong kung ako po ay lumabag sa Code of Ethics ng mga abogado dahil ito po ang grounds for disciplinary action namin. Idinudulog ito sa Korte Suprema. Iniimbestigahan ng IBP. Pero sa kanilang pagsasalita, akala mo sila yung nagpa-disbar sa akin. Parang, okay. <laughs> So, ang punto lang po dito, the only reason na pinatitignan nila yung item na yon ay dahil abogado ko na hindi dumating sa kanilang pagdinig. Dahil walang ibang abogado dito sa mga hindi dumating, naging special target ako. Dahil may vulnerability. The mere fact na abogado ko, apadisbar natin yan. Dahil hindi ko daw sila nirespeto. Ang problema din po dito, ang definition nila ng respeto ay slavish obedience. Hindi po respeto na mutual. Gusto nila, ang sabihin nila, kahit invitation yan, ang basa dapat natin dito ay command.
Sorry po, kasi dahil ako po ay gumraduate with a degree in linguistics sa University of the Philippines, ang pagbasa ko din, tulad ng ibang abogado, ay precise. So pag sinabi po nila kasing invitation, ang iniisip ko, pwede kong tanggihan. Dahil ito ay voluntary. Kung sila po ay nagpadala ng subpoena, ibang usapan yon. Gayunpaman, kinokongratulate ko po si Congressman Paduano dahil ipinaaaral niya sa legal ng House. Ito po ay step in the right direction. Kasi nakikita ko ang ibang galawan sa ibang mga committee, eh parang diretso na dun sa ano, wala nang due process, etc. Step in the right direction lang. Hindi ko sinasabing tama sila. <laughs> So, ibibigay namin, lahat kami dito, I don't think any one of us means to disrespect the House. Ang ginagawa lang namin dito ay pinaglalaban yung karapatan namin magsalita at magpahayag. Hindi po kami naghahanap ng sakit ng katawan. Pero kung yun po ang iti-threaten nyo sa amin, sakit ng ulo, sakit ng katawan, isa lang naman mensahe namin dito. You don't scare us. Sa araw-araw ba naman, nung nag-decide kami maglagay ng saloobin sa social media, automatic yun, tinanggap namin, mababash kami. Noong 2016, nung nag-decide kami, ako ha, to throw my support behind the candidate named Rodrigo Duterte, alam kong maraming maaasar at hindi lang asar. I lost so many friends. Dilaw pala ako. Hindi ko akalain. But that's the choice you make. When you decide to be honest, you want to say something, you accept the consequences. That's what adults do. Unfortunately, we are ruled sometimes, I'm not saying this is just in the House or it's in the House, but by people who are in dire need of adult supervision. And that's really sad. Kasi, di ba, we expect our officials, binoto natin sila because we thought that they could lead us. Ang lungkot naman na they think that they can do this because time is on their side. Kumbaga, okay lang, lapastanganin natin ang karapatan nitong taong to. Anyway, they have to go to court to defend their rights. It's gonna take some time, and in the meantime, i-detain natin sila. Because that's what's happening now. Hindi kami takot. Mas matalino lang kami.
Also, <laughs> panghabol lang po, aside from mas matalino kami, we are not Filipinos for nothing. Yeah. May tanong po ba kayo? Go. Ay, wag na. Para hindi tayo gabihin ha. Game, go.
Thank you. First, I'd like to congratulate everyone for the courage that you showed para to inspire the Filipino people. Yung tanong ko is addressed to Attorney Trixie actually, no? Attorney Trixie, para lang din sa kapakanan ng mga maraming nanonood, no? At sa isang payak na pagpapaliwanag. After today that we or you submitted the petition sa Supreme Court, ang House po ba can still execute yung mga show cause orders or yung mga subpoena na nabanggit nila kanina?
It depends on what the action is from the court. Dahil ang aming petisyon ay may prayer for temporary restraining order, kung may TRO, wala na po yon because matitigil muna yung pagdidinig at yung pagsummon sa amin. Kung wala pong TRO, they will continue. Okay lang yon sa amin. We've taken the matter to the court. Like we said, di naman kami natatakot. We will decide what to do should they decide to pursue issuing these show cause orders or other forms of communication.
Do we think po ba na, sorry, follow up lang. Do we think po ba na kahit pagkatapos ng araw na to na nagpetition nga tayo, ay gagawin pa rin ng HOR yung mga gusto nilang gawin hanggat naglabas ng desisyon yung, or as a result, yung petition na sinubmit natin?
Hindi ko mag-guess or ma-presuppose kung ano ang gagawin ng Kongreso. However, it would be material to look at the time. May oras pa ba magtawag ng panibagong pagdidinig? May oras pa ba na dinggin nila yung mga show cause orders na yan? Kasi show cause means we are entitled to explain at kailangan mag-decide sila objectively on whatever action they want to take on those show cause orders. If there is material time, I suppose, then they will try to execute them. So, yun po yun.
Ayan, good afternoon po sa lahat. Attorney Trixie, ako pala si VMAR Channel sa YouTube. Sa lahat ng mga nandito, maraming salamat at nandito tayo ngayon. Ito lang po ang tanong ko. Sa lahat po sa atin, sa tingin niyo po, By observations, ito kaya ay ginagamit nila para ipantakip doon sa inilabas ni Congressman Ungab at ni Attorney Vic Rodriguez at ng ating dating Pangulong Duterte dito nga po sa mga blanco sa BICAM report. Sapagkat wala pong makitang mga issue ngayon eh. At ang mga vloggers lang po ang maingay na nag-iiko nito sa mundo ng social media. Maraming salamat sa sagot.
Tingin ko kabit-kabit yan. Nag-umpisa yan dahil nagagalit sila doon sa mga reaction namin sa pag-conduct nila ng Quadcom hearings. Eh, sa totoo lang, ang konti sa aming nanonood nun kasi ang hirap panoorin, masakit sa dibdib. Gayunpaman, lumalabas at lumalabas dahil lumalala ng lumalala yung ginagawa nila. So, yun yung una. Nasasaktan sila kasi pag nakita mo yung mga komento sa social media, grabe. <laughs> Minsan grabe kahit ako nagagrabihan, na, pero nakikita mo yung tunay na galit ng mga tao. They want to be protected from that. Pero it isn't just now the Quadcom hearings. Ngayon, dahil napakalaking issue ng budget, at sabog na sabog kasi 2024 natiis pa natin. Pero yung 2 years in a row na naggugutom yung mga tao, tapos nabibisto na just how many people have been deprived of healthcare. Ito yung 4Ps ha, 4Ps, senior citizens, PWDs, sila po yung unang na-drop out dun sa programa ng PhilHealth. So araw-araw nung dumadaan na nakikita natin yung mga problema ng bayan na hindi inaasikaso dahil tinututukan nila yung perang makukuha sa national budget, less likely araw-araw na mananahimik ang mga vloggers. Padating po yung eleksyon. So, kabit-kabit yan. It's the budget, yung impeachment ni VP Inday, and of course, yung darating na eleksyon. And kailangan nila to survive politically or to at least gain a credible win. Alam niyo na kung bakit. Then, kailangan tumahimik yung social media. So, yun po yung kabit-kabit lang yun. Kasi yung nag-e-expose ng mga pangyayari na ganyan at nagdi-disseminate ng impormasyon na yan ay vloggers. Yan po talaga ang status dito sa Pilipinas.
Follow up na lang po, Attorney. Makukonclude ba natin na masasabi ba natin na natutumbok po ng mga vloggers ang tunay na issue at problema ng bansa?
I don't know if there's such a thing as tunay na issue kasi ang daming issue at lahat totoo or madalas totoo. So, ang trabaho naman ng any media, whether it be, nagkaroon lang kasi ng social media, pero any form of media, ang alam nyo sa international humanitarian law, ang definition ng journalist is a person who collects information and disseminates it.
So all of us are journalists under the international humanitarian law and entitled to protection. So, yung sinasabi mong ano, para pagtakpan ng tunay na issue, no. It's for more information. Ang ginagawa ng vloggers is it just widens the sphere where information is disseminated. So, sa ibang mga tao, nakakatakot yun. Kasi nawawalan sila ng space magtago. At kung ikaw po ay public, ikaw ay official ng gobyerno, at hindi tama lahat ng ginagawa mo, doble yung takot. Which is the entire purpose of the freedom of speech, di ba? So yun po yun. It's really, it isn't about a truth. It's about the space for information where all of us can come to our own conclusions. Wala kasing pwedeng magsabi kung ano ang katotohanan. Halimbawa, hindi nila dinidefine ang fake news. Alam niyo kung bakit? Kasi ang hirap i-define. Halimbawa, si Galileo, sinabi niya heliocentric ang solar system. Sabi ng Roman Catholic Church, mali ka, fake news ka. 600 years later, nag-sorry sila. Totoo to. <laughs> Ay, di ba? Totoo to. 600 years later. Si Galileo di naman natinag. After nung hearing niya, palabas siya ng kwarto. Kinikwento to ng astronomy professor ko. Nax. So, nung habang lumalabas siya sa kwarto, alam niyo sabi niya? And yet it turns. Kasi sinabihan siya, you have to state for humankind that the earth does not rotate around the sun. Rotate, pero in Italian kasi parang turns eh. So, nung pumayag siya, sinabi niya masama, dumikit sa ngalangala. Pero sinabi niya, but as he was walking out the room, sabi niya, and yet it turns. Narinig siya, pero pinabayaan na siyang lumabas. Yun rin sinasabi namin dito.
Thank you for watching. Please support my channel, like, share, and subscribe. Maraming salamat. Hanggang sa muli.